And magandang araw po mga boss. Muli, Doc Arman, Doc Bolario, ang albularyo ng inyong mga motor. Nagbabalik sa isa na naman pong vlog. Yan. So ngayong araw, meron tayong gagawing pasyente. So galing pa ng Halahala. So dumayo po dito sa Motohouse Marikina. So ang issue ng kanyang alaga, yung motor niya eh, may ano daw, may something na maingay na parang napanood niya kasi yung vlog natin. So same lang daw po nung mga sinishare natin na video na mga Aerox NMAX na may kalansing. So ganun daw yung tunog ng kanyang ano, ng makina ng kanyang motor. So tara mga boss, tingnan natin at pakinggan natin kung ano yung ingay ng kanyang Aerox version 2. Let's go! Okay, so ito na mga boss. So mga ka-albularyo natin dyan, what's up? <laughs> What? So ito may DD pa, ipapakita lang namin sa inyo yung pinagkaiba ng tunog nitong dalawang motor na to. So parehas Aerox version 2. Ayan. So tingnan natin kung ano yung pinagkaiba ng tunog nilang dalawa. So unahin na natin yung black, Paps. Siyempre, start mo na lang. Nakasusi na ba? Yan. Okay, so kaso naka-pipe ha, medyo maingay mga sir ha. Naka-pipe. Yan. So, tingnan natin yung tunog. Yung tunog ng makina nung isa, ng black. Yan. O, so tahimik pa. Tahimik pa yung buhay nito. <laughs> Ito na isa, Paps. Hindi, okay. Buksan mo lang. Buksan mo lang, yan. Buksan mo lang. Now, <laughs> yan. Okay, so ito naman yung isa. Yung isang Aerox version 2. Yan. Okay. So ayan po yung mga tunog ng dalawang motor, dalawang Aerox version 2 mga boss. Mga kaalbularyo ko dyan. <laughs> So may idea na po kayo kung ano yung pinagkaiba ng dalawa. <clears throat> So sa mga nagtatanong, patayin uli natin. Ayan. So sa mga nagtatanong kung ano yung pinagkaiba ng sirang yung may tunog kalansing, tunog jolen. So ito po yung sample po natin na tunog ng mga hinahanap ninyo na possible baka ito yung sakit ng mga motor ninyo. Yan, katulad dito ni Paps, from ano pa to? From Baguio City. <laughs> Joke lang. From Pililla. Pililla si Paps. So Halahala, Halahala. Ito from ano to? Cebu. <laughs> Hindi, Marikina lang to. <laughs> So ito, yun nga. Pinano ko lang sa'yo para may idea po kayo sa tunog ng mga motor ninyo. Baka ganito. Yan. So start ko ulit isa. Okay. So ito po yung tunog ng normal. Normal na tunog po yan. Yan.
So yung isa, start naman natin to.
Oh no.
Patayin natin itong isa, baka
Pag binirit, sir. Pag binirit.
okay, sige boss. Pakibirit. Yan! <laughs> Okay. So ayan na. So ito na yung okay.
Malakas ang vibrate.
So positive na magkaiba talaga. Hindi normal yung tunog nito kumpara dito sa isa. So ito napakatahimik. May muffler pa yan ha. Yan. So ito medyo yun nga. Sa kasamaang palad ay meron siyang knocking sound. Yan, may tunog na yun nga, yung tunog lagatok, katok, tunog jolen. Yan. So ito yung gagawin natin ngayong araw mga boss. Samahan nyo ako. Tingnan natin kung ano yung naging problema o saan galing, o kung saan nagmula o saan galing yung kanyang ingay na ayan, yung tak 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 tak. Yan. So let's go mga boss. Babaklasin lang natin to at medyo mahabang trabaho to, medyo matagal. Yan. Mahabang araw. Abutin na naman to ng hapon, sigurado po yan. Okay, so simulan na natin to. Kaya mga boss, kung bago pa lang po kayo dito sa ating YouTube channel at napadaan po kayo at napanood niyo yung mga vlog na sinishare natin, yung ating mga ginagawang panghuhula. Yan, so ating ginagamit yung ating bolang kristal. <laughs> So, konting support pa sa munting YouTube channel natin. Pa-like na po, tsaka pa-subscribe. Lalo na po doon sa mga naghahanap ng mga posibleng dahilan ng kanilang mga problema. Yan, mga, lalo na sa mga ingay po ng mga makina. Yan. So, kung napanood niyo yung mga vlog natin at sa tingin niyo ay merong naidudulot na magandang epekto kung hindi sumasakit ang inyong mga ulo o katawan <laughs> o walang sumpang na pupunta sa inyo. Yan. <laughs> So, palike na lang po at pa-subscribe sa channel natin. Okay, thank you. Okay, so ito na nga boss. So, nakita nyo na, napanood nyo o naparinig ko sa inyo kanina yung pinagkaiba nung ingay nito doon sa isang Aerox version do rin na normal yung kanyang makina, yung kanyang tunog. Yan, okay. So ito, may kalansing. So gagawin natin dito, bababa natin yung makina para malaman natin kung ano yung naging possible na naging sira nito. So simulan na natin to mga boss dahil mahaba-habang gawaan na naman to. So ito, meron na naman tayong lalanggasin. <laughs> Meron na naman tayong tatawasin kung saan galing yung ano nito. So gagamitan na naman natin ng, siyempre gagamitan na naman natin to ng ano, yung ating bolang kristal eh, para malaman natin. Mahirap eh. Mahirap kung wala tayong mga bolang kristal, wala tayong pantawas, yan. <laughs> So to, gagawin na natin to para may baba na. Mahirap, medyo mahabang gawaan to talaga. So abutin na naman tayo ng hapon. So let's go, baklasin na natin to. Ito na po mga boss, simulan na. Okay, so ito na po mga sir, mga boss, mga kaalbularyo natin dyan, no? So nagbabalik ito na. So naisabit na natin kung nagtatanong kayo paano tayo nagbababa ng makina. Ayan, ito po yung ating setup. So one man mechanic. <laughs> So wala tayong tagabuhat o taga-angat. So ito. So yan yung setup natin, nakatali yan doon sa taas. So ito na po mga sir, nabaklas na, naibaba na natin yung makina. So ito nga yung issue nitong Aerox version 2 na to ay may kalansing, may lagatok, may lagatik. So nandun na lahat. <laughs> Banggitin na natin yung mga lagatik na yan, tunog Jolen. So nakita nyo doon sa video natin na pinagkumpara natin doon sa isang Aerox na version 2 rin. So yung pinagkumpara natin kanina is tahimik yung isang motor, walang ingay. So ito nga yung tunog nito, yun nga, makalansing, yan. So ito na yung mga parts na pinaklas natin. So from crankshell, cylinder head, rocker arm, camshaft, ayan. So tensioner, ayun, tensioner, magneto, block, sigunyal. So ang naging issue nito mga sir ay ang kanyang crankshaft. Ayan. Yung kanyang sigunyal, aka sigunyal, crankshaft. Ayan. So nagkaroon po ng problema. Either tinamaan po yung kanyang conrod, yung kanyang connecting rod o kanyang stick bearing o yung kanyang pin bearing. Either po doon sa tatlo ang naging problema niya na. Baka nagtatanong po kayo, boss, anong nasira dyan sa sigunyal, sa crankshaft? So ang nasira po dito, yung tinamaan yung kanyang connecting rod or connecting rod pin or yung kanyang connecting rod pin bearing. So either po doon sa tatlo. Pero siyempre hindi na namin to pinalitan o pinaayos gawa ng sabi nga, mas sa mga ganitong modelo eh, mas better na palitan ng bago. Kung may budget naman. Hindi naman tayo namimilit. Kung may budget, why not coconut? <laughs> So kung walang budget, so doon tayo sa machine shop. Yan, pupunta. Napapalitan naman to, nare-repair to. Pero sa akin, parang experience ko lang sa mga ganitong modelo, kapag baba makina, much better po talaga is, para sa akin lang ha. Opinion ko lang to. Wala pong ano, kanya-kanyang opinion tayo ha. Baka meron tayong basher dyan. <laughs> So yun lang naman. So much better na bago para at least CNC o digital align from casa. Yan. So pakita ko yung mga naging damage na ginawa nito, ng sigunyal, yun ang mga nasira niya. So yung kanyang, makita nyo yung block, ayan, nagkaroon ng gasgas. Sabay pinakamalalim, pinakamalakas. Ayun, ayan, nakita nyo yung block niya, may mga, yan, oh, kitang-kita.
Oh no.
May mga gasgas po. Yan. Kita nyo yung gasgas ng block. Up and down, taas baba po yung naging gasgas niya. Yan. So, iiyak na naman po. <laughs> Yung may-ari nito, butas na naman ang bulsa. <laughs> So, patatagasin natin ang bulsa nito. Medyo makapal-kapal ang bulsa nito ni sir eh. <laughs> <laughs> So ito, yun nga. So is yung naging problema is sigunyal. Yung knocking sound is sigunyal. Yun ang naging problema niya. Chinek naman natin yung mga ibang parts nito. Chinek natin yung rocker arm, yan, yung mga bearing ng camshaft. So wala na pong problema dito. Yan, wala pong problema. Okay naman po yung mga bearing nila. Yan, itong mga parts na to. So hindi natin po sila kailangan palitan. Pero lang, kung gusto nyo papalitan, kung medyo malaki o makapal ang wallet ninyo, o bulsa ninyo, <laughs> sabay na nyo papalitan kung magpapagawa kayo. Yan. So, wala na po. Inaantay lang po namin yung parts na ikakabit namin dito dahil galing pa po ng ano eh. Galing pa po ng Indonesia. <laughs> In-order namin galing Indonesia, Jakarta. Ayan. So, papunta na daw via Lalamove. <laughs> So, mamaya mga sir, pag nabuo ko itong makina, na-assemble na namin, parinig ko sa inyo kung ano yung magiging tunog na nito, kung mawawala na yung kalansing niya ba o nandun pa. Sana naman eh, matsambahan natin dito sa ating ginawang overhaul, yung ating ginawang pagtatawas, tsaka ginamitan natin to ng ano, bolang kristal. Yan. <laughs>
Gunggong! Barilin kita sa mukha eh!
So, yan mga sir, mamaya update ko po kayo. At assemble ko lang to, then start natin mamaya. Parinig ko sa inyo kung ano yung kinalabasan ng ginawa nating engine overhaul ng Aerox version 2 na may kalansing, may lagatok. Tok, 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 tok. And yun na po mga bossing, mga kaalbularyo ko dyan, no? So ito na po, natapos na natin buuin yung makina. Natapos na natin isalpak, baklasin, ayan na. So parinig ko po sa inyo kung ano yung kinalabasan ng ginawa natin. So pagkumpara natin yung before and after, yan. So mainit na po temperature nito mga boss, napaandar na, nakapag-bleed na, eh, tumagas na nga yung ibang coolant. <laughs> So di maiwasan pag nagbi-bleed, yan. Okay, so yan. Alright, ito na po yung tunog ng makina mga bossing. Yan, so yan na po, mainit na yung makina. Hindi ko na mahawakan yung tambucho, siyempre mainit na, huwag ko na hawakan. Dati ginahawakan ko pa yan eh. <laughs>
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap eh. Ngayon dadamay mo ako sa hirap.
So punasan lang natin ng konti para magmukha namang bago. <laughs> So ito na po yung tunog ng makina mga sir, mga boss, mga ka-albularyo ko dyan. Yan. Yan, so pakinggan po natin yung tunog ng makina nung kanina. Yung pinagkumpara natin yung tunog ng isang Aero, yung dalawang Aerox kanina po mga boss. So pakinggan natin yung tunog nito kanina before natin gawin. Natin itong isa, baka... Ayan sir, yan yung tunog ng makina po kanina, yung bago natin gawin yan.
Okay, sige boss. Pakibirit. Yan. <laughs>
Yung may lagatik talaga, sobrang lakas ng tunog niya. As in parang may nagmamartilyo sa loob.
Okay.
<laughs> So ayan na. Yan, so yan po. So ito naman, ito na yung pagkatapos natin ayusin, palitan natin ng parts yung yun yung pinalitan natin kanina, sigunyal, crankshaft, tsaka yung Yung cylinder block kasi nga may gas-gas tsaka yung piston. So all good na po mga boss, okay na. Pwede nang umuwi si Paps. Salamat po. Shout out kay Paps from Halahala. So thank you sa pagdayo dito sa Motohouse Marikina. So thank you, thank you dahil sipin mo na lang ang layo ni Bossing from Halahala. Bumiyahe pa siya papunta dito sa Marikina. So yun, wala na akong ihabol sasabihin pa dahil gabi na. Uwi na to si Boss. Anong oras na natapos? Shoutout din nga pala po kay Boss Lalamove. Talagang saludo ko sa'yo talaga, Boss Lalamove talaga. Grabe. So almost 2 hours kami nag-antay talaga bago madala dito yung parts na kailangan namin. Pero at least dinala pa rin niya. Salamat pa rin. <laughs> So yun. God bless po sa atin lahat. Ito si Doc Arman aka Doc Bolario, ang albularyo ng inyong mga motor. <laughs> So ride safe sa mga kaibigan natin dyan. So God bless. Wala na akong masabi. So stay tuned po tayo sa mga susunod pa natin mga vlog na share. Bye-bye!